Okey, pero dahil nga naikwento ninyo, Nanay Emelyn, na kayo'y nakaikot na, nagpunta na kayo sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, ay, ah, nakakalahati na kayo halos.
Opo. Opo, sir.
Oo.
Sipag si nanay mag-ikot, ha?
Oo. So parang
Nay, sapat ba ano, sapat ba yung kinikita ni ano, ni tatay sa oo, tricycle eh.
Oh, dahil tri- tricycle driver, Nanay Emelyn, nabasa namin, tricycle driver si Mister. Tama ho ba yan, Nanay?
Opo. Ah, nasasapat naman po sa pangailangan namin sa araw, sir. Eh, ganun naman po. Tinutulungan naman po kami ng kamag-anak namin pag kami po kinukulang, lalo na po sa kalagayan po ni Ezra, pag maintenance, ganun po. Pag, sa gamot naman po ng anak ko, pag wala kami, lumalapit naman po kami sa mga mabuting opisina ng L G U namin para po sa maintenance ng aking anak. Kami po ay nakikitira po sa biyanan po namin sa ngayon kasi wala pa po kaming tirahan. Yun nga, yun po, yung pamamasada lang po ang tanging pantustos ng gastusin po sa bahay namin araw-araw po, sir.
Oh, biruin niyo, biruin mo po ano, ah, nakikitira na po, <laughs> nakikitira sila, tricycle driver ng asawa, tapos nabigyan pa ng gintong, ah, 'di ba, ng problema, ng gintong karamdaman yung kanyang anak.
Hmm. Mm.
Ilan po ba anak po nila, Nay?
Oo.
Dalawa po anak ko, si anak ko ay dalawa po yung anak ko.
Si Ezra ang, ang, ang panganay or ano?
Yung panganay ko pong anak si Ezra. Siya po yung may sakit po sa puso po.
Oh. Eh, pwede mo ba, Nanay, ipakikwento muna? An- ano ba ang nakita nyo kay Ezra nung una at bakit, ah, ah, nas, oo.
Nasabi.
Ano bang simptomas?
Na nung pinanganak ko po siya, sir, si Ezra, na-detect po siya ng doktor na yun nga po, malakas yung kabog ng puso niya, may murmur po daw nangyari. Kaya po kami napapunta ng Philippine Heart Center para po ma-examine po kung may diferensya po sa, sa puso. Simula August seven, twenty nineteen po po siya pinanganak. Doon po lang din po din nalaman na yung kalagayan ng anak ko ay meron pala po siyang dinadalang congenital heart disease sa kanyang puso po.
Mm-mm. So from ano, Nanay, ah, Emelyn, ano?
Hmm.
Mula twenty nineteen, alam mo na na may congenital heart disease si Ezra.
Opo.
So from twenty nineteen hanggang twenty twenty-five ngayon, ano ang napapansin mo sa kanya?
Opo. Opo. Mabilis po siya hingalin, sir. Mabilis mapagod. Hindi po siya katulad sa ibang bata na normal na malayang naglalaro sa labas. Siya po ay nasa lab, sa loob lang ng bahay. Di makapaglaro ng, ng gaya po ng normal na bata. Maano po siya, ma, ma, minsan sa ano lang, mabilis mapagod po siya, mabilis yung tibok ng puso. Yun po yung inaano namin po, sir.
Hmm.
Siya po hindi nag-aaral, Nanay Emelyn, hindi siya nag-aaral.
Ngayon po, ano po, nasa daycare po siya ngayon po, sir.
Daycare.
Daycare.
Nag-aaral po ng daycare.
Hmm.
Maliit po siya sa limang taon 'no, Nay?
Opo.
So, for five years, uh, Kabanting Paolo, for five years, yan ang, ah, ang dinadala ni Nanay Emelyn, pati ni Mister, no?
Mhm, mhm.
Opo, sir. Opo.
So, gamutan lang yan. Hindi naman naoperahan nung dati.
Mhm.
So, ito na daw ba, ang sinasabi ba ng doktor, eh, ito na ang tamang panahon para operahan sana si Ezra?
Opo. Opo, sir. Ngayon na sa, nasa kaawa ng Diyos, nabigyan po kami ng, ng doktor, ng schedule po ng operasyon ng anak niya. Ay, ng anak po namin para po ma, maging okay na po yung anak namin po.
Oho, oho.
Mm.
Ma, ma, matanong ko, Paolo, matanong ko lang si ano, si, si Nanay Emelyn, paano niya nalaman yung ating tanggapan?
Oo nga.
Oo. Ito, paano niyo nalaman na merong serbisyo publiko sa Abante Radyo na programa na tumutulong sa ating mga kababayan, lalo na sa, sa medikal?
Publiko. Mhm.
Ah, nalaman ko po to, sir, through Facebook po na nagsinusubukan ko lang pong lumapit. Baka sakali po kami ay matulungan po, sir. Lahat naman po ng paraan gagawin ng ina para lang po sa kapakanan ng anak at mabuti po sila at
Tama.
Hmm, tama 'yan.
gumaling.
Tama.
Mm.
Opo.
So, so i-wrap, i-wrap up natin ito, uh, Kabanting Paolo.
Oh, yun, oh, sige, eh, dahil po diyan Oo. Mhm.
So, may congenital heart disease ang kanyang anak na si Ezra at uh, according sa Philippine Heart Center, eh, nangangailangan ang pamilya, si Nanay Emelyn, nangangailangan ng six hundred fifty thousand pesos upang maoperahan si Ezra.
Mhm. Mm. Ezra, mm.
Ngunit, sa kasipagan ni Nanay Emily, ni eh, Nanay Emelyn, ano, umiikot, taga, nagliling, nag, naghahanap, ha, naglilikom ng pondo upang ma- maoperahan si Ezra, eh siya'y naka, nakaipon ng mahigit kumulang kalahati ng six hundred fifty na sinasabi niya kulang siya ng three hundred.
Masipag, ah, maghanap. Kalahati na, mm. Oo.
Eh, ang, ang talagang matinding tanong dito, Nanay Emelyn, kung ikaw ay iikot pa uli at maghahanap ka ng three hundred thousand worth na G L or kung anong pinansyal na pagtulong sa iyo sa iba't ibang ahensya, eh baka magtagal yan, ano? Dahil uh, alam mo naman ang hirap at pagod dyan.
Totoo, mm.
Ngayon, dahil ikaw ay uh, nagbakasakali sa Facebook, no? At ikaw ay na- nakita mo na mayroong serbisyo publiko sa Abante Radyo, ay dali-daling si Nanay Emelyn, Paulo, dali-daling nag-message siguro sa atin at uh, humingi ng tulong. So ngayon, uh, Nanay Emelyn, huwag ka nang umikot.
Mm.
Opo.
Dahil yung kulang mo na three hundred thousand worth na G L ay ibibigay na, sasagutin na yan ng serbisyo publiko sa Abante Radyo.
Serbisyo publiko.
Salamat po, sir. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa Serbisyo Publiko, Abante Radyo, sa tulong niyo po agaran para sa anak ko po.
Oo.
Mm.
Kasi, nanay, ayaw na namin ikaw mahirapan, umikot ka pa, punta ka pang D S W D, alam namin ang pila dyan.
Para hindi na kayo mahirapan. Mm.
Init, pila, oras, no, na,
Opo, sir.
Masahe.
na imbis na alagaan mo si Ezra, eh siyempre makikipagsapalaran ka, dahil pondo yan, ano?
Mm. Mhm.
O ngayon, itong, uh, kakulangan na to, eh, uh, Nanay Emelyn, eh, sasagutin na yan ng serbisyo publiko sa Abante Radyo.
Sasagutin na.
Salamat po, sir. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm, dahil, ah, agaran at, ah, kailangan ng, ah, operahan, di ba? Para hindi pa dumami yung komplikasyon ni Ezra, no?
Opo. Opo.
Ah, sige, ha? Tatawagan po kayo ng ano, ay bago yan lahat yun ay, anong mensahe po pala ninyo sa ating programa?
Ah, maraming maraming salamat po sa Abante sa Radyo. Lalong-lalo na po kayo, sir, sa mga sa, sa staff.